Patay naman ang may-ari ng isang laundry shop sa Maynila matapos manlaban sa mga magnanakaw na nagpanggap na maintenance. Hinala ng mga pulis, inside job o dating mga empleyado ang may pakana ng krimen. Mon Gualvez, ikwento mo.
Duguan at nakahandusay si Kelvin Choa nang abutan ng mga otoridad sa loob mismo ng kanyang laundry shop sa Santa Cruz, Maynila kaninang madaling araw. Patay si Choa matapos pagkasaksakin ng tatlong lalaking nagnakaw sa shop. Ang kanyang misis na si Charlene at kasambahay na si Maricel Librando, kapwa sugatan at agad dinala sa ospital. Kwento ng mga trabahador sa shop, nagpakilalang maintenance o taga-ayos sa mga washer at dryer ang mga suspect.
Dinala po ako dun sa kusina. Tapos pinadapa po ako. Dumapa naman po ako. Inapakan po ako sa likod eh. Tapos tinalian po ko dito.
Armado raw ng patalim ang mga salarin at sinabing pera lang ang pakay nila.
Pera lang daw po kailangan nila, makisama na lang daw po kami. Manahimik daw po kami.
Pero pumalag daw si Kelvin na akitin ng mga suspect ang ikalawang palapag kung saan naroon ang kaha de yero. Dito na siya napatay. Bukod sa kaha, tinangay din ng mga suspect ang puting Toyota Corolla ng mga biktima na may plakang UNV 106 at ang 4 na taong gulang na anak ng mga biktima. Pero ilang sandali ang lumipas, nakita rin nila itong umiiyak di kalayuan sa shop. Maging ang kotse, iniwan din ng mga suspect ilang kanto mula sa crime scene. Iniimbestigahan na ang mga trabahador, lalo't napag-alamang wala namang nakaschedule na maintenance sa mga makina kaninang umaga.
Eh, imbestigahan natin maigi kung sino mga involved dito. Pag-aralan natin.
Mon Gualvez, News 5.